Guys, ibababad ko lang po itong manok sa kalamansi, sa katoyo, bago ko siya lutuin mamaya guys. Babad ko siya ng mga thirty minutes. Halu-haluin muna natin ng konti. Ayan. Guys, ito nga pala guys yung ano, tinambakan dito sa may sampayan ko. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Para doon na lang yung tubig. Diyan na lang yung tubig kapag umuulan. Tapos aagos siya papunta doon sa may kanal. Ang labong na ng ano ko ah, guys, ng kalabasa ko. Pero wala siyang bulaklak. Wala pang bulaklak. Pero ang dami na siyang, ang dami na niyang mga ano, mga suloy, talbos. Ayan, ang dami guys. So, sasampay nga pala ako guys. Ito isasampay ko. Sampay muna ako guys. At ito nga pala guys yung mga pinatambakan ko guys. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Napatag na namin yung lupa dito.
Shoot din yung isang truck guys. Oh. Parang kulang pa nga din eh. Kasi dun sa may sampayan ko, hindi pa nalagyan ng lupa yung kalahati. Kalahati lang yung nalagyan. Ayan guys. So medyo tumaas na din. At least pag umuulan, hindi na siya magpopondo yung tubig dun sa may aso, dun kay Tiger. Ayan, hindi na siya maipon yung tubig dun guys. Mababa na siya dyan sa may kanal. At ayan lang guys, samahan niyo ako magluto. Guys, didilig ko lang tong ano.
At manok, at manok,
Good morning guys, magluluto na po tayo. Unahin ko muna tong prituhin tong patatas na hiniwa ko guys. Guys, magigisa na po ako, bawang tsaka sibuyas. Yung patatas nga pala guys, nilagay ko lang sa may gilid. Pagkatapos guys, isunod ko na tong manok na binabad ko sa toyo tsaka kalamansi. Pagkatapos guys, ilagay ko tong pinagbabaran ng manok.
Isunod ko na tong palaka. Takpan muna natin. Lagay ko na nga pala to guys tong tomato sauce. Konting tubig. Sasaluin natin guys. Lagay po tayo guys ng asin. Saka paminta. Ayan na po guys, luto na po ang aming pananghalian. Salamat sa inyong panonood.